Sorry ass DJ.
Mga paps, oh. Pinakain yung mga bibi, tsaka kalapati, ibon. Yun, oh. May maliliit pa doon sa unahan, oh. Hindi ma-close up ng Huawei natin. Huawei cellphone. Ayun, oh. Maliliit. Pinapakain sila dito, ayun. 6 na pirasong maliliit na duck. Ayun. Oh. Dami nila. Ang galing, pinapakain sila. Inalagaan talaga sila dito. Oh. Nag-enjoy sila sa pagkain. Oh. <coughs> Inuubo ko sa lamig, ah. Dami, umahon sila sa tubig. Yung tawag sa ating bato-bato sa Tagalog. Sa amin yung tukmo. Tapos yung kalapati, oh, malaya sila. Dami nila. Oh, sana yung mga maliliit. Kung na nakita yung maliliit. Hindi natin guluhin, doon tayo sa kabila dadaan. Kasi namamasura ako ngayon umaga, alas 9. Ay, nakuha ko ito pa lang. Kasi wala akong pasok ngayon, ay namasura ako. Kaya nadaanan ko ito, pinakain na sila. Kaya doon tayo dadaan sa kabila para hindi sila maistorbo sa kain. Hindi naman sila mailap. Sila na istorbo sila sa pagkain nila. Ayan, paano sila nilagaan dito. Para yung pinaka-attractive dun sa tourist. Kasi pagdating ng hapon, marami ditong nagtatambay mga tourist dito. Dito sa upuan, nakaupo kasi may mga upuan dito. Ito yung bundok nila. Ayan, oh. Puro pine tree. Ang mas maraming pine tree ang nabubuhay. Ayan. Kaya lang yung sisiw, di ko na nakita. Saan yung nagpunta. Andun yata sa likod nitong kahoy. Oh. Ayan, oh. Oh. Nakakatuwa sila. Oh.
Sana ganito rin sa Pilipinas na alagaan. Sa atin kasi kinagawang pulutan. Dami pa dun, oh. Pasensya na sa cellphone natin na Huawei, ah. Yan ang resulta kasi matagal na to. Oh. Yeah. Tataba ng mga kalapati, oh. Marami pang ibon na humahalos pagkain din, oh. Ayan, oh, Martinez. Kita nyo yun, Martinez. Sa atin mahal-mahal yan. Sa Quiapo. Ito may dayuhan, oh. Ayan, nagala sila dito.
8 milliardi.
Dadaan na lang tayo. Turbo na sila. Kasi naliparan sila. Dadaan na lang ako. Dapat doon ako dadaan sa kabila. Nagliparan na sila. Ay, dadaan na rin ako. Ayan. Oh, diba? Babae yung isa. Ay nako, naunahan tayo dito ng masura. Dito na si tatay, oh, na masura rin. Unahan tayo. Ayan doon pala yung maliliit, oh, sa ibabaw ng bato. Yun, na-close up din natin. Ang liliit pa. Thank you, thank you, thank you mga kapaps sa watching. God bless and sit up tayo.